Oh, hi! Magandang, magandang, magandang umaga po sa lahat, mga kaswelo. Good morning, good morning. Ano? Yan. Sa panibagong umaga, panibagong araw po, mga kaswelo. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. At ako po'y nandito sa aming barangay. <laughs> Hindi, papunta tayo sa ano, sa bukid. Maaga tayo lumusong, gawa na meron naman pong meron tayong activity mamaya na atinan. So, kailangan maaga para hindi tayo malate sa ating appointment mamaya. Merong ganap sa school. So, kailangan mga opisyal ay dadalo. Siyempre ako ay maraming obligasyon sa bukid. At magpipitas po ako ngayon pala ng gulay. Tingnan natin kung makapagpitas tayo ng ano, madagdagan yung ating pitas ba. So, meron na nag-ano sa akin na kung meron daw gulay na mapitas, idiretso na daw i-deliver sa kanya. Tingnan natin mamaya kung makapag-harvest tayo marami-rami. Oo, sa ngayon, konti pa lang kasi amin na tanim. Gawa ng busy pa. So, yan. Anuhin muna natin yung mga alaga bago magpitas. Doon tayo. Alas 5 pa lang umaga, mga kaswelo, paglabas ko. Unahin natin yung mga kalabaw, ilipat. At yung mga baka. Pagkatapos, sa pagputok ng liwanag, magpipitas tayo. Harvest tayong okra at sitaw. Yun lang ang available ngayon. Tulog pa si Tiyoy. Tulog pa si Tiyoy. Hop. Tayo. Tigil tayo din eh. Ito si Clark. Si Clark yung ating unang lipat, mga kaswelo.
Dilim pa. Ah, meron ng gising dito ah. Woo! Good morning!
Uy. Tayo man?
Oo. Pastol ba?
Kabo ko.
Kabo, sa'yo po kakabo.
Hindi ko kayo ko magkabo.
Ah.
Baka may patay, baka may kuha dyan kay Junior, no? Pinapatay man.
Ah, oh.
Oo.
Sige.
Sige, kayo ko rin kabo.
Oo. Si ano yun, si Libby. Yung nakatira doon sa taas. Oh. <clears throat> Wala pa kasi sila po mga silong ano dyan. Tubig. Wala pang tubig. Doon sa bundok kila Roger. Kaya isa din po yan sa aking ano, anong tawag nito? Gusto mangyari ba habang nasa pwesto pa ako or na ano pa ako, may karapatan pa akong mag ano ba. <laughs> Yan din ang aking ni-request sa kapitan siyempre na magkaroon sila tubig dun sa yung mga tao dun sa taas. Mahirap sila sa tubig nung kasagsagan ng nung tag-init, yung nakatuyo-tuyo na yung mga balon, sapa, ano sila, naghuhugas sila ng pinggan doon sa ano, lalo na si Roger nagdadala ng pinggan doon sa ilog. So sana mabigyan sila tubig dyan. Pero meron na nakaplano. Ala, share ko lang ba. Dito tayo sa dalawa pang kalabaw. Si Clark, okay na. Mamaya balikan ko na lang yan para mag-swimming. Ay, gracias. Yan, good morning, good morning. Yung dalawang kalabaw nandito sa taas. Yun oh. Good morning. Maaga akong bagay, ano, lagi akong ano dito. Lagi akong alas 5 ang ano din eh. Para maaga tayo makapag ano sa mga alaga. Kailangan busog sila bago natin ibabad. Lalo na ngayon, meron akong ano activity sa barangay, sa school. So kailangan daw dumalo. So maaga tayo magpitas niyan.
Hindi natin alam, baka matagalan kami ron. Maiwan yung pagpipitas. Ito naman si Jason. Okay na. Kunti na lang yung kanyang ano, oh. Busog na oh. Okay, dito tayo kay Victoria. So ayan si Victoria. Medyo jackpot si Victoria dahil maganda yung kanyang pwesto ngayon. Oh, ang daming damo. Sige. Mga kamangan. Mga kabalik ko, mabsina ka. Mababad na ka. Alright. Yan mga kaswelo. Tapos ko na ang aking pagpapastol sa kalabaw. Mission accomplished tayo sa kalabaw. So, baka tayo. Yan ang buhay pastolero mga kaswelo. Para na rin akong nag-jogging niyan araw-araw. Eh, bago ko maikutan or pagkatapos ko maikutan lahat, yung tatlong bakat kalabaw, tatlo-tatlo, pawis ka na. Yan laging ginagawa sa umaga ba. Kasi okay na ako sa tatlong kalabaw. Paakyat tayo doon sa kabila. Para naman doon sa baka. Tapos mangpitas na. Medyo maliwanag na. Pitas tayo gulay, okra at sitaw. Dito tayo sa mag-ina mga kaswelo. Oh, nakakatabi sila matulog. Wala na, hindi na naman yan. Isang linggo na naman sila hindi makita ni ano, si Jay, ni Momo. <laughs> Momo! Malaki na siya, oh. Ay po. Kaamo naman. Bait. Lipat tayo para makakain kayo. Okay. Mag-almusal na si Claudia. Malaki na si ano, oh, Momo. Malaki na siya. Malaki na. Malapit na itong tusukan ng pangilong. Tali. Malaki na siya mga swelo, oh. Oo, loko, ah, loko. Yan, dito na tayo sa garden mga swelo. Mukhang maganda yung ating nagawa nung mga nakaraang araw mga swelo na na-sprayan natin ng ano, foliar. Ang daming bunga lumabas. Yan, pakita ko sa inyo mga swelo. Ayan siya. Ayan.
Mga pitasin na. Ang daming bungang lumabas mga kaswelo, pati sa baba. Maganda yung nagamit natin kung ganun. Yung foliar na Crop Giant. Ayan o. Tapos sinaluan ko ng insekto. Pang insekto ba? Ang dami na nakasabit to. May mga kasunod pa. Oh. Ayos hanggang dun. Oh. Thank you Lord. So unahin natin yung okra kasi medyo ano mabusisi yung okra. Ito si itaw, mabilis lang naman to harvestin. Dito tayo sa okra. Magsiga-siga muna tayo din sa gitna. Pausok tayo bago tayo magpitas. Yan, medyo marami-rami or madadagdagan yung ating harvest ngayon mga kaswelo. Yan. Nagpausok na tayo dito sa gitna. Merong pawang dito sa gitna. Dito tayo nagpausok. Umpisa na natin mag-harvest. Tara! Nakapag-harvest na tayo ng okra mga kaswelo. Transfer na tayo dito sa sitaw. Harvest tayo sitaw. Tara!
Ay mga kaswelo, hindi kinaya ng powers ko. <laughs> Balikan ko na lang, hindi ko natapos magpitas ng sitaw. Ito natin lagay ang ating harvest para hindi mabilad muna. Marami pang pitasin si sitaw. Kaso, uwi muna ako kasi meron nga tayong activity doon sa barangay. Eh, baka mahuli tayo. Magagalit yung ating mahal na magiting na kapitan. At saka bukod pa nun, kapag di tayo makadalo, may fines mga kaswelo. <laughs> Yan ang napagsunduan namin. Na kapag merong mga activity, kapag hindi maka-attend, except doon sa mga may emergency talaga. Pero kung wala, na hindi mag-attend, eh, mag-fines ka. Kaya, uwi muna ako. Balik na lang. Pagkatapos ng mag-distribute, balik tayo. Tuloy natin pagpitas sa sitaw.
Puso ha?
Ayan po, pagkatapos po mga kaswelo ng flag ceremony ng mga bata, sumabay din po kami sa kanilang activity din bago pumasok sa school. Ayan o, mag-exercise muna. Paugnat ba paugnat sa mga kasu-kasuan. <laughs> At pagkatapos po namin dyan mga kaswelo mag-exercise, so tsaka lang kami magmigay or i-distribute namin yung school supplies sa mga bata. Sometimes tusod, nga ra. Ano? So ayan po mga kaswelo, hinakot na po namin yung mga school supplies sa mga bata at umpisa na po namin ipamigay. Mula grade kinder, grade 1 hanggang sa grade 6. Ayan, maraming salamat po.
Ay! Tapos dun sa activities sa school mga kaswelo, takbo ako ulit din sa garden para ipagpatuloy yung aking iniiwan kanina. Tapos tapusin ko lang ito magpitas. Tapos i-ano ko na yung mga kalabaw. Medyo mainit na. Unahin ko lang yung sitaw. Tapusin ko lang. Libre na pangulam nito mga kaswelo, pero kung sobra, benta natin.
Yan, medyo nag-level up konti yung ating sitaw. Ayan o. Tuloy tayo sa pagpipitas. Ayun! <laughs> Ayan po mga kasula, nakatapos na natin. Oh, pinagpawis na tayo. So hindi pa natin yung mga kalabaw natin. Pero bago ko magpa-swimming sa mga kalabaw, ito yung ating na-harvest. Medyo nag times 4 yata yung ating nung mga nagdaan, konti-konti lang. So siguro ngayon medyo nag-ano sila, nag-react na sila doon sa ating mga abono na in-apply sa kanila. Ito sila. Yan. Ayan po mga sulo, yung ating sitaw. Oh. Tapos yung okra. Medyo marami ngayon mga sulo. Ayan. Ayos na yan. Tapos meron palang nagkukupra dito. Ay, buto na, Ran? Ha? Kukupra dito si Boss Alan. Manghingi tayo ng isang pirasong buko para makainom tayo tubig. Hindi tayo nagdala ng tubig. Ay, kuha na. Sige na kamutan, paghakop.
Ha?
Paghakop, bisa ganahan kamutan, ano eh.
Hindi lang ko, kamay.
Ito ah. Bigyan din natin siya ng ano, pangulam niya sa kanyang pamilya pag uwi. Ayan o. Binigyan din natin. Tara, swimming na tayo. Tara, follow me. Mag-swimming na, kay init na. Tara, babad ko muna sila mga silo. Yung isa nandun sa kabila. Uy, wag mo. Napasok mo yung paa mo sa lubid eh. Ah. Okay. Mainit na. Please.
Katapos natin ni Babad, pahinga muna sa kubo mga kaswelo. <laughs> Bago umuwi sa bahay. Si Clark oh, sumisigaw na. Mamaya balikan kita. Hindi ko kayang sabay-sabay kayo. Baka magkapulupot yung lubid nyo. Balikan ko lang si Clark. Tara. Oop. Yun oh, finally nakaswimming na yung tatlo. So, mamaya ko na silang hapon balikan yan. Makapagpahinga sa buko, kubo. Eh, swimming sila. Stop over muna tayo din sa kubo at uminom ng fresh na buko. Okay. Pahinga muna mga kaswelo. Yan na palaban ngayong umaga. Araw na Lunes. Buko muna tayo. Grabe, biglang dumami bigla yung harvest ko sa sitaw. Diba? Parang kailan lang na nagtanim tayo nung ano yata yun, San Pedro o San Juan. Basta ano yun, basaan. Yung iba nagsuswimming nun, pero ako pinili kong magpaulan at magtanim ng sitaw. So yan, ngayon meron ng harvest pagkalipas ng isang buwan. Diba? So bale, dito po nagtatapos yung aking episode ngayong araw ng Lunes. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood, pagsubaybay sa aking buhay-buhay dito sa Baybay. At sa mga silent viewers dyan, shoutout po sa inyo, magandang umaga. At sa mga solid supporters, solid subscribers, shoutout po sa inyo. Ayan. Maraming maraming salamat. Di ko na po kayo isa-isahin. Basta, papasalamat ako sa inyo ng marami sa inyong patuloy pa rin na panonood dito sa aking vlogging sa Baybay. At ayun lamang po, mag-ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At God bless po sa atin lahat. Sana pagpalain po tayong lahat, mag-successful tayo sa bawat nating mga plano sa buhay. So, enjoy lang po ang buhay mga kaswelo. Magandang umaga. Paalam po muna. Bye-bye.